Hindi ba't sinabi ko na sa'yo, Amando? Ilugar mo ang sarili mo dito sa pamamahay ko. You have no right to ask anything about me and Orly.
Ward! Ward, sandali.
Nay! Ate!
Bakit mo sinasaktan yung kapatid ko?
Ward, tumayo ka dyan. Halik.
Si Rebecca ba? Si Rebecca ba ang anak niyo?
What the hell? Get out of my room, Amando! Get out!
George, hindi ko siya sinasaktan. Gusto ko lang mag-sorry sa kanya. Gusto ko siya makausap.
Totoo yun, George. Anong ginawa sa'yo ng babaeng to? Ha? Did you do this to him?
No! Nakita ko lang siya, nakasalampak siya dyan kanina. Tinulungan namin siya. Ward, sabihin mo yung totoo.
Ward, nagsasabi ba siya ng totoo? Who did this?
Si Kuya Cairo, ate.
Let this be a lesson to you. Sa susunod na lapitan mo ang anak ko, hindi lang yan ang aabutin mo. Don't tell George about this. Naintindihan mo?
Inutusan siya ni Ate Sam na gawin to sa akin.
Ward!
Hindi totoo yan!